Ayan po, good afternoon po sa atin lahat at na good evening po dyan sa Pilipinas. At tayo po ay magbibigay lang pa ng reaksyon dito po sa mga napapanood natin. Dito sa mga supporter po ng Dandeth. Ayan po. Kasi po ay sa napanood ko po doon sa vlog ni Kalingap Rab at talaga po ang dami po na naging basher po ni Kalingap Rab at lalong-lalo na po dito sa kay Ate Nelia na nagsabi lang po siya na siya ay isang Danjoy. Alam niyo po, mga kapatid, ang mga ganito, dyan nga po, nailagay ko po yan sa thumbnail ko, yung mga comment po na about po dito kay Ate Nelia na sabing ganon, ikaw na ang ano kasambahay, tumigil ka. O ano, tumigil ka na lang. Gusto na daw ni Ate Nelia na magpasikat para hindi na magkudkod ng inodoro. Ayan po. Alam niyo po, mga kapatid, yung mga ganitong mga pinagsasasabi po ng mga supporter ng Dandeth ay hindi po maganda. Kasi tayo po, mga kapatid, may kanya-kanya tayong gusto. Dahil naman po, hindi naman po ang Danjoy po ay hindi, iyan pa ay katuwaan lang, di ba? Para po na parang gusto lang ng mga viewers na parang si Kalingap Dam naman ay hindi naman po yan ay asawa ni ano Medith, di ba? Ay iyan katuwaan lang, parang ginawa lang po ng katuwaan, the same time parang love team. Kaya po ay pagbigyan naman natin na kung ano po yung karamihan ng kahilingan po na pagsubukan ang Danjoy. Pero po sa palagay ko po ay talaga po ang mga supporter po ay talagang galit na galit at nga ito nga po napaiyak si Ate Nelia na talaga naman po dahil po dito sa mga supporter ng Dandeth na to. Sinabi lang naman ni Ate Nelia na siya ay Danjoy. Ay wala naman pong masama at wala pa naman pong, hindi pa naman po sila mag-asawa ni Kalingap Dan. Bakit po natin kailangan po ay ano tayo, mangbas ng mangbas o magagalit? Kung ano po ang gusto ng karamihan, ay subukan natin. At pwede naman nandyan po ang Dandeth ay yun naman po ay dapat suportahan na lang natin ang programa ni Kalingap Rab, di ba? The same time, nakakatulong po si Kalingap Rab sa mga beneficiary niya, di ba po? At bakit po kailangan natin na mangbas tayo ng mambas, di ba? O, tingnan nyo dyan sa mga comment dyan po, nakatabnil po ang lahat ng mga comment na yan dahil iyan po ay may pumasa po sa akin. Nga iyan lahat po yan.
Nandoon po yan nakuha sa GC. Hindi naman po talaga maganda na tayo po, ang sinusuportahan natin, ay kailangan din natin po na intindihin, lawakin natin ang pag-uunawa natin kay Kalingap Rab dahil po siya yung direktor ng love team, di ba? So bakit, di ba, ang artista nga po ay lahat ng artista ilinalove team po o tinatambal sa iba't iba. Doon natin masusubukan kung sino talaga po yung malakas, di ba? Si Kalingap Dan nga, di ba, nung nandoon may binili siyang t-shirt doon sa Palawan at ibibigay niya daw sa taong ano, parang napaka-importante sa kanya. Ngayon, nakita ko po yung t-shirt na binigay niya po, yung binili niya po doon sa Palawan, nakita ko po yun, kung sino ang nakasuot. Saka ko na lang po sasabihin kung kanino ibinigay. Kaya, sana naman po, please, mga supporter ng Dandith, ay wag po tayo naman ganun. Kasi, enjoy lang. Masaya lang, di ba? Kaya, para sa akin, kahit sino ang ay love team kay Kalingap Dan, okay lang. Totally yan ay kasiyahan lang. Hindi pa naman sila mag-asawa. Diyos ko naman. Lawakan naman natin ang pag-uunawa natin, isipan. Huwag tayo purong gulo. Tingnan niyo yan, hindi niyo ba kayo na nahihiya niya na pati comment ninyo? Ganun ang sasabihin niyo kay Ate Lilia. Nilia? Di ba? Di ba kayo nahihiya niyan? Na kung ano-ano ang sasabihin niyo kay Kalingap Rab? Di ba po? Mga sasabihin niyo, plastic. Wag naman sana po ganun. Dahil si Ate Nelia, siya po yan, sa kagaya natin din po yan na may gusto rin po siyang suportahan. Pero hindi ibig sabihin na ayaw niya po kay Dandith. Di ba? Ganun lang po yun. Kaya sana naman po, tayo po ay kailangan respetuhin natin ang bawat isa. Di ba? Kung itatam na gagawa ng teleserye o kaya naman love team itong si Dan at saka si Joy, eh wala naman palagay ko, wala naman pong problema dahil hindi pa naman si Medith at saka si Dan ay mag-asawa. Love team lang naman yun, di ba? Ang init-init dito sa amin. Ngayon, ang init po. Ang pawis ko po, grabe, sobra-sobra po. Kaya, iyon po ang ganito pong mga usapin, kagaya po kay Ate Nelia, wag na lang natin pong iba siya. At nakakaawa din naman, at kagaya din natin yun na may gusto pong love team, di ba? Respeto po, di ba po? Respeto sa bawat isa. Kung si Ate Lilia ay Opinion niya na gusto niyang love team ang Danjoy, eh, pagbigyan natin. Dahil iyon po ang gusto niya. Alangan naman na sabihin natin na gustuhin mo ang Dandit. Ay kung ayaw naman ni Ate Linda at gusto talaga ay Danjoy, wala tayong magagawa. Diyos ko po, napakaliit na usapin po yan. Napakababaw. Ay ginagawaan natin ay hindi maganda. Ay wag na lang sana po. Promise. Sana po ay unawain natin, suportahan natin si Kalingap Dan, si Joy, si Medit, at higit sa lahat si Kalingap Rab, dahil po sila po ang beneficiary ni Kalingap Rab, di ba? Kaya pagbigyan naman natin, subukan natin, di ba? Wala naman mawawala doon eh. Di ba po? Kaya pagpasensyaan nyo na, ate, pinaiyak nyo si Ate Nelia, no? Nakakaawa naman ang isang kagaya ni Ate Nelia na dahil sa mga ginagawa nyo, yung mga basher ni Ate Nelia, grabe po talaga. Sana wag naman tayo doon na bawat supporter po, may kanya-kanya tayong gusto, favorite, ay pagbigyan natin. Opinion niya yun eh. Yung gusto niya yun eh. Eh, bakit natin pagbabawalan? Di ba po? Kaya ako ang masasabi ko na lang po, suportahan, excuse me po, suportahan na lang natin si Kalingap Rab sa kanyang mga beneficiary. At napanood ko nga yung nagpa-enroll na nga po sila Joy at saka si Milka at si Eden. Ayan. Kaya natutuwa po ako dahil may nurse na at may ano pa yon si Eden? Ano ba yun? Ang kinuha na course ni Eden? Sa computer, ayan. Kaya nakakatuwa po dahil nandyan na po sa Kalingap ang lahat ng course, di ba? Kaya para sa akin po, nakakatuwa talaga ang programa ng Kalingap at marami pong natutulungan. Kaya ako, saludo ako sa Kalingap. Ano man ang sabihin nyo, ay hanga pa rin ako sa Kalingap po dahil marami pong napapasaya at natutulungan na pamilya. Marami pong salamat at suportahan na lang natin po si Kalingap Rab at ang iba pa pong sila Roel of Malalag, si Kuya Val Santos Matubang, at sa aking mga kaibigan, sila Banat Bagsik, Cel TV PH, ito pong si Bopil Mix Vlog, Ayat Mix Vlog, Selena Barbosa Official, Ermagalo Mix Vlog, ayan, suportahan po natin. At siyempre po, huwag niyong kakalimutan Ang pawis na pawis na pong init na init na ang ating yung Malou de los Santos. Marami pong salamat at ito po ay tuloy-tuloy lang po ang pagtulong natin sa ating mga kababayan na mga mahihirap. Ayan. Ayan nga. May inaanak na ako. Ayan po si Eden. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Eden. At tuloy mo lang ang pag-aaral mo. Nandito lang kami, natutulong sa iyo. Maraming salamat. Paalam. God bless you po at good night po dyan sa Pilipinas. Bye-bye you!